Kung ang Norte ho ay may pansit Cabagan at ang Quezon may pansit habhab, ito naman ho ang pambato ng Bicol, ang pansit bato. Maraming salamat nga pala sa nagbigay nito. Pagpalain ka sana ni Lord. Kaya hindi na natin ito patatagalin pa. Titirahin na natin ito. Baka tirahin pa ng iba. Gamit ang kawali na malapit ng magretiro, sasahugan lang natin yan ng tunay na nagmamahal, ang baboy. Este, karneng baboy pala. Hihintayin lang natin yan mag-golden brown. Habang naghihintay, maghihiwa naman tayo ng gulay. Medyo dadamihan natin ang gulay, mga bes, dahil ito ang gusto ko sa pansit. Tatlong klase lang ng gulay ang ginamit ko, mga bes. Carrot, Baguio beans, at repolyo. Hindi na ako naghanap ng iba dahil kontento na ako sa kanya.
Sana all.
Pagkatapos nga ng lahat, binalikan ko na siya. Tamang-tama, golden brown na. Kaya magigisa na tayo. Ilang araw nga din pala tayong hindi nakagawa ng content, mga bes. Pasensya na. Medyo busy lang talaga ang cook nyo. Isa pa, paminsan-minsan, dinadapuan din tayo ng katamaran dahil tunay naman ho na napakahirap mag-isip ng content. Fast forward na nga pala tayo, mga bes, dahil humahaba na ang oras natin. Sa puntong yan, nilagay ko na yung pansit bato at sinabay ko na ang karot dahil sa tatlong gulay, ito ang medyo matagal maluto at hinugasan ko na rin yung repolyo para kunwari malinis. At yung Baguio beans, baka isipin nyo, hindi hinugasan. Hinugasan ko na po yan bago hiwain. Dahil mahirap naman hong kumain ng hindi hugas. Siyempre, doon tayo sa malinis. Maglalagay din tayo ng pangpaiksi ng buhay. Ibig sabihin, malapit na po itong maluto. Kaya hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo.